Guys, andito po kami ngayon sa Novo. Ang ganda na po guys ng Novo. Meron na siyang playground, oh. Oh, hindi lang po pala ganito. May mga playground para Pacific na po siya. Ayan po, ang dami pong, ang dami pong naglalaro mga bata. Oh, ayan. Para rin po tayo nasa Pacific, guys. Ito po yung aking mga anak. Ayan po. Oh. Kami po ay nagwe-window, window, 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 shopping, shopping. Ah, wala naglalaro dyan, Tutoy, ano. Ay, apo ko, ang likot. Walang nag, walang nag, ano. Oh, para na rin po palang Pacific to maraming ano. Ay, ano, bebe? Oh, ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. Sana ano niyan? Wala tayong coins.
Pindutin mo.
Coins yata dyan. Sira daw, sira. Yung aking mga anak, guys. Ang ganda ng aking anak, oh. Sira ba? Magkano ang token yan? Ibili niyo token. Gusto natin sumakay. Saan ba nabili?
Mga sira nga.
Ah, sira. Sira pala, Tutoy.
Sa Pacific na lang. Sabihin mo. Pacific, sabi mo sa sa sabi niyo.
Ah, doon na.
Pacific na naman.
Doon na ang punta namin, mamaya. Oo.
Bye-bye, Alvin.
Ay, si Titano, oh. Ah, malaglag kayo, ha? Oo. Oo, ay, naglalaro si Titano, oh.
Pacific na lang tayo kasi sa
O, doon na tayo, doon na. Hanap tayo dyan ng ano. Hmm. Ayan po, guys. Natingin po kami ng mga, ano, window, window. Ay, one, ano ito? one thousand two hundred. Mahal din.
Tayo, pwede ako.
Ay po'y mag-ina. Naghahanap ng masasakyan.
Sayang, gaganda naman.
<laughs> Tuwan-tuwa si Calvin. Na ano, na ano.
Hindi na tayo mga sira.
Tara, mga sira daw, mga sira na. Kapag ano na lang daw, mga sira na. Sira na, sira.
Dito na tayo. Tingin tayo ng ano, maigi pa. O, ito naman po yung mga damitan dito. O, ayan guys. O, mga damitan.